Kamusta na ba yung ligawan niyo? Ayoko. Di ko alam. Bis, natatakot ako magdesisyon kasi kapag nagdesisyon ako kahit anong mangyari, sigurado akong may mababago.
Sabi ko nga ba, tama ang hinala ko.
Ha? Anong hinala? Wala to. Nag-uusap lang kami. Parang ano to? Usap lang to. Promise.
Okay, eh, bakit ang defensive mo? Kaya pala paranoid ka kanina, Princess. Ang galing mo din mag-abang, Miko. But you won't win her over me. Ah, Princess. Para sa'yo nga pala.
Sa akin?
Of course.
Hindi, no. Hindi naman kita mamimiss. Hindi ka nga sumasabi sa isip ko.
Bakit? Dahil ba sa ginawa ni Miko?
Hmm?
Hindi naman ako nagulat sa pag-amin niya. Noon pa naman, nahalata ako na type ka niya eh.
Talaga?
So ano? Ano ba sinabi mo?
Saan?
Sa sinabi ni Miko. Magpapaligaw ka rin ba sa kanya? May pag-asa ba siya?
Uy, Princess! Order ako mantika sa'yo bukas, ha? Oo, te! Sagot ko yung mantika mo kung bahala sa'yo.
Wala na eh, ha?
Oo, sige.
Uy, ha?
Hatid ko na lang po sa inyo. O, sige, hintayin ko, ha? Ah, Wes, alis na rin ako.
Wait, Princess, sandali.
Bumalik ka na sa office mo. Masyado nang mahaba yung break mo.
Yung flowers mo.
Ah. Thank you.
Gumigising kahit na mahagip ng pag-aalala. Pagtapos ng ulan, may darating na kalayaan. Iyong pagmasdan, bahaghari ay daraan. Oo, tuloy lang sa pagtakbo. Narito ako, sumasabay sa'yo.
Oh, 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 itaas ang iyong noo. Sundan mo lamang ang iyong puso at papadyak hanggang sa dulo. Papadyak hanggang sa dulo.
To. Oh, galing ka talaga Singkusing?
Paul, please, just be quiet, okay?
Okay, ba't mukhang problemado ka na naman? Ano na naman nangyari?
Wala. Basta, kain ka lang dyan. Masarap yan.
The late Wesley Yuson. Salamat naman at nakarating ka na.
Traffic, sir.
Traffic. Kailan ba natapos ang traffic sa Pilipinas? Ang sabihin mo, inabuso mo ang break time mo. Saan ka nakakita ng empleyadong halos 2 oras mag-break? To think, marami pa akong pinagagawa sa inyo na. Nasaan na yun?
I'm still working on it.
Working on it? Kung kanina ka pa sana dumating, napasa mo na sa akin yun. Simple-simple lang ang pinagagawa ko sa'yo, hindi mo pa magawa yun.
Simple lang pala eh. Bakit hindi ka ang gumawa? Ha?
Wes, sir, sorry po.
No! Stay out of this, Paul. May gusto kang sabihin? Ha, Wes? Sige, sabihin mo!
Eh kasi naman ho, Sir Joaquin, kung ano-ano na lang ho yung pinapagawa niyo sa amin.
Oo nga sir, ginagawa naman namin yung trabaho sir eh. Pero parang may sarili kayong way ni Ma'am Margo.
Saka sir, huwag niyo sasabihin madali lang yung mga pinagpapagawa niyo sa amin. Kasi hindi po. Tapos lahat pa, binababa niyo lang sa amin, tinatambak niyo. Lagi pang rush.
Tama.
Tama sir.
Tsaka sir, yung mga meetings niyo masyadong madami. Eh, yung iba naman dun, pwede mo naman ng i-email na lang eh. Eh kaya lang ang gusto mo, babasahin pa sa'yo.
Tama po.
<laughs> Guys, tama na, okay? Sir Joaquin, alam kong pressure din kayo. Pero kami din eh. At may mga buhay din kami eh. May mga issues at problema na kailangan din namin ayusin.
Pasensya na kayo, team. Gusto ko lang maging perfect ang presentation natin kay boss. Isa pa, mataas ang expectation sa atin lahat. Lalo na sa US.
I'm really sorry, Sir Joaquin.
Anyway, makapag-present lang tayo, makakapahinga na kayong lahat. Lalo ka na, Wes. Hindi mo na kailangan bumalik sa Singkusing. Hindi mo na kailangan balikan ang lugar na yon. I will make sure of that.
Bumaliktad na yung mundo. Dati, kami yun ni Princess na masaya magkasama at ilang siya kay Wes. Ngayon, sa akin na siya ilang at ilag.
Ito naman best friend ko, oh. As an overthinker na naman, oh.
Hindi. Ito yun. Ramdam ko eh. Wala akong pag-asa kay Princess. Hindi niya ako gusto. Mali yung naramdaman ko sa kanya.
Bes, wala pa kayo isang linggo mula nung umamin ka kay Princess, eh. Suko ka na agad.
Hindi ko alam, Millie. Ayoko nang umasa sa wala.
Yo! Ba, on time talaga palagi ang pandemic ko ah. Sir Miko, erase, erase, erase.
Hindi bagay sa prinsesa namin malungkot.
Pa rin ko talaga naintindihan ko ano dapat kong gawin mo eh.
Anak, saan ka ba nalilito? Sa kung ano sasabihin mo kay Miko o sa nararamdaman mo sa kanya?
Kasi naman, Mau, best friend ko yung tao eh. Akala ko pag medyo tumagal-tagal makakayanan ko na po i-handle yung sitwasyon. Pero di pa rin talaga eh.
Eh, best friend mo pa rin naman siya. Yun nga lang, may gusto siya sa'yo. Kaya ka ba nahihirapan kasi natatakot ka kung ano magiging pakiramdam niya o sagot niya sa sasabihin mo sa kanya? Princess, ano ba yung lagi mong sinasabi? Di ba dapat gaano man kapangit o gaano kaganda, gaano kalalim, gaano kababaw, kahit masakit man siya, di ba dapat magsabi ng totoo? Communication is key. Hindi naman pwedeng pareho kayo magsasawalang kibo. Hindi pwede yun. Ikaw?
Okay, mga kabarangay, so far meron na po tayo na-collect ng 200 kilograms ng basura! At ito pa ang may pinakamaraming na-collect ng basura ay ang grupo ni Laika! Congratulations!
Maraming salamat po, pero wala po yon. Kami lang po yon. Partida, all girls pa po yan at hindi kami tinulungan ni Miko.
Okay, thank you, thank you. Pwede na kayo maupo. At meron pa po tayong ilang araw para makolekta ng basura. Kaya naman, pulot na! Yun lamang po. Maraming salamat! Maraming salamat! Let's go! Tuloy-tuloy po ang pulot, ha? Okay. Thank you, girls! Congratulations! Okay. <clears throat>
Bakit ganun yung ngiti ni Ram? Saan ba si Miko?
Di ko rin alam eh. Hayaan muna natin siya. Nasa sad boy era yun ngayon.
Ah, matik. Dahil kay Princess. Kala ko rin talaga magiging positive yung pag-amin ni Bantay eh. Ay, nako. Kaya mahirap talaga umamin.
Eh, wow. Para namang may experience ka, no?
Come here, come here.
Oh.
Look at this face.
<laughs> Ano?
Ako pa ba?
Ano? Bakit? Nagka-girlfriend ka na, ha? Talaga?
Ay, nako, nako.
Yung face na yan.
Talaga! Marami!
Oh.
At magaganda.
Wow.
Mas magaganda pa sa'yo.
Ah, ganon. Halika dito, halika dito. Sige, lumapit ka. Lapit mo yung mukha mo. Lapit mo yung mukha mo!
Basta nga ako.
Girl, go na. Para tapos na tayo.
Alam mo, siguraduhin lang nila na tayo ang magda number one dito sa project na to, ah.
I know. Yun pa, oh.
Ang dami, parang hindi nauubos.
Ay, Miss. So charming.
Nanggigigil ako dito eh. Manda sa akin. Samahan mo ko.
Tara.
Hep! Hep, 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 hep. Diyan ka lang. Wow, Miko! Buti ka pa, no? Papasyal-pasyal lang sa umaga habang fresh and cutie. Samantalang kami, oh, nakikita mo, haggard. Especially si Laika. Hindi maganda ugaga doon kakadampot ng basura.
Pero sabi niya kasi magkanya-kanya daw muna kami.
At naniwala ka naman. Alam mo namang etsoserang palaka yung si Laika. Ine-eme ka lang nun. Mas strong independent girl siya. Miko, papaalala ko lang ha. Project mo to. Kaya wag mo kaming iwan sa ere.
Kung broken-hearted ka, Miko, huwag mo kami damay.
Ha?
Eh bakit ka ba kasi nagtsatsaga sa padyakerang prinsesa kung meron namang available na reyna?
Truth, huwag ka maghabol sa padyak. Kung may kotse namang nakapa!
Mas bongga yun sa'yo, Mi. <laughs> Pero Miko ah, alam kong hindi itinuturo sa eskwelahan ng love, pero matalino ka. You know what to do. Boom! Let's go!
Ay, naku!
So, good morning, class. Nasa akin na yung test results ng long quiz nyo. But bago ko ibigay ito sa inyo, gusto ko muna kayo batiin ng congratulations. Since lahat naman halos sa inyo is nakakuha ng mataas na remarks, well, may iba namang mga medyo mabababa, pagbutihan na lang next time, okay?
Salamat sa tutor mo sa amin, Andoy.
Oo nga bro, sobrang galing. Anytime.
Naman, Sir Andoy, tutor ng bayan.
Tumutulong lang.
Thank you rin kasi tinuruan mo.
No, yun. Ikaw pa.
So, when I call your name, please come in the front, okay? So, ang nakuha ng pinaka-highest remarks sa long quiz na to, 100 over 100. I see
Andoy, ikaw na yun, Andoy.
Julia Marie Concepcion.
Yes!
You never fail.
Congrats, Julia.
Better luck next time, ha?
So, ang next na nakuha ng highest remarks, 95 over 100, Mr. Andrew Neva. Congrats.
Hindi pala ako dapat nagpapatutor sa'yo. Dapat pala ikaw nagpapatutor sa akin.
Yabang mo.
By the way, Miss Concepcion and Mr. Nieva, gusto ko lang sana kayo batiin ng congratulations. And tuloy-tuloy na nakuha kayo ng mga matataas na remarks sa aking subjects.
Ah, ano po pala current rankings naman sa class niyo, Sir Makadikdak? Ako pa rin po ba ang top 1?
Too early to say, Miss Concepcion. But as of the moment, ang top 1 ko ay si Mr. Nieva. And ikaw yung top 2.
What?
Yeah, hear that right. Ikaw, anong plano mo? Ah?
Ano nga bang sabi mo?
Sagutin mo.
Ako magpapatutor sa'yo.
Thanks but no thanks.
Ever?
Top 1, good sa atin.
Laika, please naman. Hindi talaga nakaka-pretty tong trash to cash event na to.
True! Baka naman pwede na natin itigil to. Hindi ka naman nagpapakwit kay Miko mo.
Ay nako mga mi, onting tiis na lang ha. Sabi kasi ni Daddy, may event next week sa Barangay Hall para malaman natin kung magkano kinita natin sa pagpulot ng basura. Tapos kung sino yung pinakamaraming basura na napulot, ma-awardan. Ayaw nyo ba yun?
Baskil na baskil na ako, Day.
Award? Ano naman gagawin ko sa award kung amoy basura na ako?
Baho award mo.
Che! Tsaka si Miko lang naman ang gusto mong award, di ba?
Oy, hindi ah. Dead man na kay Miko.
Talaga ba? What if puntahan ka ngayon ni Miko mo?
Miko, no.
Laika.
Hi! Hello.
Tulungan na kita dyan.
Ito? Ay, hindi. Okay lang. Kaya ko. Kaya namin. Okay lang.
Sorry, hindi kita natulungan kahapon. Ano kasi, may ginawa lang.
Miko, no worried, okay? It's water under the burning bridge, okay? Okay na yun. Kaya namin.
Mi, malaki ka na, hindi na kita ikokorek, ha?
Ano, tama ka, Laika. Lahat ng nangyari, may dahilan.
May tuturo sa atin at may pare-realize sa atin.
Parang itong Trash to Cash project, di ba? Minsan, may mga bagay na kailangan talaga nating itapon dahil bulok na, sira na at wala nang pag-asa. But, meron ding mga bagay na pwede rin naman i-recycle, di ba? Ilaban dahil may pag-asa pa. Parang mga tao din. May disposable. Meron din worth fighting for. Pero syempre ako, goodbye na sa disposable.
Ang taray mo, Mi!
Kaka-proud!
Eh, ikaw, Miko, anong gagawin mo? Tapon o tabi?
Tapon o tabi?
Tapon o tabi? Tapon o tabi?
Tapon o tabi?
Tapon o tabi? Tapon o tabi.
Dami naman yan, bes.
Oo. Special delivery kasi. Wait lang, tapos na rin.
Dami niya na. Galing ba yan sa ano? Secret admirer mo?
Oo. <laughs>
Bakit? Di mo ba bet?
Eh, kasi naman, bes, tagal ko hindi nakita, nakausap, tsaka nakasama. So, parang hindi ko siya kilala. Alam mo yun? Hirap kaya magpapasok ng stranger sa buhay mo.
Eh di, kaya mo nga kikilalanin yung tao, di ba?
Oo nga. Eh, pero iba pa rin yung matagal mo nang nakasama. Sabay kayong lumaki. Tapos magkaibigan pa kayo, di ba? Iba yun eh.
Di ba mas mahirap yun? Yung magkaibigan kayo tapos may gusto sa'yo. Kasi syempre, di ba? Parang dami yun ang pinagdaanan. Eh ako, naniniwala naman ako na yung love-love na yan, walang kasiguraduhan dyan. Kasigurado. Diba? Maraming pwedeng panghinayangan.
Eh, bes, di ba mas nakakapanghinayang kapag di mo sinubukan?
Ha? Eh, basta, mahirap yung ganun eh. Ewan ko, hindi ko alam. Baka nga dapat, huwag na lang sumugal. Kasi baka pag sumugal ka, baka naman mas lalong masayang. Ewan ko, hindi ko alam.
Bes.
Ano, tapos na ba yan?
Oo, okay na lahat oh.
Eh, bed ko na muna.
Gano'ng kadami? Sige, bes.
Ingat ka.
Te.
Di ka pa rin nire-reply ni Princess? Bro, ito ha, huwag kang magagalit sa sasabihin ko. Pero alam mo, feeling ko blessing in disguise na yung umamin si Miko kay Princess.
What?
Oo, para tigilan mo na tong panliligaw kay Princess. Bro, isipin mo ha, aalis ka rin sa Singkusing. Iiwanan mo rin si Princess. Eh dapat nga ngayon parang dumidistansya ka na sa kanya eh.
I can't do that. I like her.
Magustuhan ka pa rin kaya niya after nitong project na to. Alam mo, kung ako sa'yo, ipaubaya mo na lang siya sa iba. Kaysa naman masaktan mo siya.
Hoy, next week pa yung test. Masyado ka naman nagpe-prepare.
Ito naman, advanced reading lang. Tsaka, alam mo na, para pag nagpa-tutor kami, matuturo ako.
Feeling mo, I will never ask for help again from my rival, no? Tsaka baka mamaya ikaw pa matuto sa akin.
Alam mo, masyado kang seryoso. Mag-chillax ka nga minsan.
Mag-chill lang ako kapag top 1 na ako. Tsaka kapag nalagpasan kita.
Not happening. Ano tuloy ako sa binabasa? Boom. Ayun.
Ikaw si Andoy.
Oh, bakit?
May papagawa akong science project. Wala kasi akong time eh. Alam mo na, puro practice. Don't worry, don't worry, bro. Babayaran kita.
Sige, message mo na lang ako sa Facebook ko.
Alright, bro.
Seryoso ka ba? Magpapabayad ka talaga para gawin yung project niya?
Oo, eh. Hindi naman kami katulad mo, mayaman eh. Kailangan namin ng pera.
Bahala ka. But I'm warning you, mali ang gagawin mo.
Okay, alright. Darling, pakiano naman dyan yung mga pinamili ko. Oh. Ano, paano? Libre na yan, ah.
Ah? Ano libre? Ano tayo, friends? Salamat ka pa nga, natid pa kita.
Ano pa, pagkatapos kita bigyan ng kay sa...
Alin, ututo ka eh.
Ah,
Oo.
Boss Willie,
ututo.
Ay, ano?
meron po kayong package dumating.
Bakit?
Ay, naku. Galing na naman kay Axel yan.
Akin na naman to. Ano ba to?
Okay na naman pagtapos mo kung ano yung kanina.
Natin. Natin. Akin na naman to.
Okay na naman.
Hoy, dami.
Libre na ako sa padyak mo lagi, ah, kung ano yan.
Teka lang, ano to? Postcard? Uso pa pala to?
Tingin nga. My princess, I'm coming home. See you soon. Ha? Uuwi to?
Uuwi pala yung opa mo ah.
Eh.
Upakan ko pa yan eh.
Upakan mo, bakit mo upakan?
Upakan ko to.
Ah.
May narinig?
Pag inupakan mo yun, eh, di wala ka ng ganyan. Upakan pala. Upakan kita eh.
Ano to lahat?
Dito naman na yun ah. Miko?
Princess.
Miko. Ah, may i-deliver pa ako.
Ako umorder niyan.
Ano?
Gumigising kahit na mahagip ng pag-aalala. Alas 5 ng madaling
Sobra kong pinapahalagaan yung friendship natin. Kasi bukod sa pamilya ko, ikaw na lang yung meron ako. Sobrang mahal ko yung best friend ko. Kaya ayaw kong masira tayo.
Ang dami na talagang paasa ngayon. Mapundihan sana ng ilaw yung mga paasa na yan.
Okay.
Ha?
<clears throat> Suot mo na.
Thank you.
Sige.
Sundan mo lamang ang iyong puso at papadyak hanggang sa dulo.
Hindi ba na nagkagusto ko sa'yo, ma'am?
Papadyak hanggang sa dulo.